Tayo magpapakargo naman sa ating mga apugan. At tayo hindi na makauwi-uwi. Kailangan naman padala natin at nahiling ang aking mga apugan, nanay, pahingin chocolate. Ayan. Hati-hati na lang ang aking apat na apugan. Kahit ano-ano na lang na mabili. <laughs> Pati candy ng Philippines, ayan. Merong haw-haw. Kasi murang-mura lang. Dito po sa Abu Dhabi, ay 2 dirham lang po isang balot nito. Kaya nakakatuwa. Ayan. Ito, biscuit. Buy one, take one. Ayan, may mga kape na rin. Sobrang mahal sa Pilipinas, kaya yung aking mga apo naman ay makatikim to. Hati-hati na lang sila dito. Aking i-empake po sa cargo. At mamayang alas 10 ay pipick-upin na.
Asukal. Ito po dito, ang asukal pong ganito ay ano, oh. Nabili ko po ito ay 1 dirham. 125 dirham. <laughs> Bumili pa ako ng 10 piraso nito. Promo. Tapos ito naman pong isang asukal na sis, 2 kilos, 7 dirham. Sa pera po natin yung 7 dirham. 100 din. <laughs> 105 din pala yun. Pero 2 kilos naman po siya. Sige po, hanggang dito na lang. Marami pong salamat.